Ano, silip lang kayo dyan? Na ano, pinatayo na. Ah, ito na pala yun. Dami ng cottage pala. May ticket daw? Papasok? Boy? Hindi naman tayo maliligo eh. Maliligo ba kayo? Ako hindi ako maliligo eh.
Bayad na ako, tatalon na ako.
<laughs>
Bayad na ako.
Maganda nga ano dito, no? Ah, tulay dito. Ang dami ng tindahan. Dati nung pumunta kami dito, walang tindahan eh. Kahit isa. Marami din pala naliligo ngayon, no? Guys, ito yung mga ano, mapupuntahan nyo to dito sa Pampanga to, no? Pampanga nga. Pampanga yung Palakol River. Napadaan lang kami dito kasi out na namin eh. Makakita talaga nila, puti. Oh. Tapos dahil bato. Ito yung mga cottage nila. one hundred fifty daw yung cottage dito. Dami naliligo. Oh. Dami naliligo. Ang dami sa kabila. Mm, init, grabe. Lakas ng agos. Oh, dami na naliligo. Dami naliligo dito. Ah, malinaw nga yung tubig. Medyo ano. Malamig. Ang dami naliligo. Continue, continue. Continue. Naligo ng mga bata. Ha? Ang ganda na, no? Ang daming kubo. Oh. Uy, ikaw pala yan, boy. <laughs>
What's up, yo?
Uy, suotin mo na yan, mga...
Grado.
Ah, grabe.
Bayad na ako, Ben.
Ikaw yan, lo.
Yung game. Pang-sting na to.
Ay, plastic.
Ay, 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 hindi kayo pwede yan.
Pila?
Pang-sting
Ako kayo kasama nun.
Pila?
na to, twenty.
twenty ang parking?
Ang speed ng parking, di ba? Bayad na ako, babalik maligo sa
Oo.
Kailangan namin ma- maligo, Bert, kasi yeah!
Maligo ka? Grabe itong tatlo na to, hindi nangihintay, oh. Nangiiwan ng kasama. No, por, saan pupunta?
Ginako dito.
<laughs> Mabastos talaga itong mga kasama natin, bastos Sila nagpahinga tayo, hindi.
Nyo ah.
Oh, dito na tayo.